Jhong Hilario, agad na inasar si Kimmy matapos pumasok sa Showtime ngayong araw. Himlay malala, ang saya-saya kapag present ang aktres. Halatang halata ang mga kuys na updated pa rin sila sa mga ganap kay Chinita Princess. Nalaman lang naman nila na Disney Princess ito sa Cebu habang nasa taping. Kaya lalong nasisiyahan ng mga supporters sa lakas ng asar nila. Ito nga ang ilang komento. Oo, napanood ko yan sila sa mga nagkalat na video noong papunta pa lang sila sa Cebu. Sa airport, backpack lang ang dala ni Kimmy, habang si Paulo Avelino dala ang lahat ng bagahe ni Missus kahit gaano ito karami. Tapos ngayon na nasa Manila na ulit sila, spotted pa rin sa airport, bit-bit gamit niya. Iyak siguro ang mga haters kasi nakita nila yan sa social media. Deadma na yan si Paulo Avelino. Basta ang mahalaga, Disney Princess si Kimmy. Ayon pa sa isang komento, ang daming ayuda sa social media. Everyday ang mga quiz, panigurado doon nila nakukuha yun. At may mga source sa palagi sa mga nakikita nila sa staff. Tawang-tawa nga kami sa Showtime Live. Sa comment section, ang mga haters ng KimPau, ang dami nilang time manood. Hindi man sila pinipilit na manood, pero nandun sila. Mas lalo lang nilang pinapayaman ang network. Okay yan, tatawanan na lang kayo ng mga idol namin. Anong say ninyo sa panibagong update at kilig moments na naman ng KimPau?